Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at pagpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap. Amen? Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ikaapat na araw na tayo sa buwan ng Hulyo 2025. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 9 hanggang 13. Ano ba ang sinasabi dito? Binibigyang pansin ni Jesus yung pagpapahalaga sa mga taong punong-puno ng kahinaan. Kaya nga ang sabi niya, naparito ako hindi para sa mga mabuti, kundi sa mga mahihina, sa mga makasalanan. Tayo, ako ay punong-puno ng kahinaan. Tayong lahat ay punong-puno ng pagkukulang. Pero ang mga kahinaan at pagkukulang ito, sana ay hindi maging dahilan upang tayo ay patuloy na magsikap na maging mabuti, hindi lang sa ating sarili, kundi sa ating kapwa. Maging tapat tayo sa ating mga layunin, lalong-lalo na sa usapin ng paglilingkod. Mahal tayo ng Panginoon. Naparito siya para sa ating lahat, lalong-lalo na para sa akin, para sa inyo, para sa mga taong mahihina. Gaya ng sinabi ko kasi kanina, sana ang kahinaan natin ay hindi maging dahilan upang hindi na tayo maging mabuting tao. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Tulungan mo kaming maging mabuti sa likod ng aming kahinaan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.